Hello. Ito po si Jhae Ar Balico. Sasagutin ko lang po yung mga alegasyon doon sa live video ni Glenn Chong, no? Regarding doon sa kung bakit ko daw siya dinidiktahan. Well, pero ipapaliwanag ko kung bakit ako naka-audio ngayon. So, hindi po kasi ako pwede mag-video sa ngayon dahil sinasabay lang po itong pag-live. Reaction video lang naman, pero eventually magla-live din po ako sa mga susunod na oras, sa susunod na mga panahon. But ito po na, sasagutin ko. Diretso na ako mga kaprinsipyo, eh, no? Pero ito kasi, sinabi kasi ni Glenn Chong na kung bakit ko daw binabalahura o binabastos ang isang babae tulad ni Annalisa Gonzalez. Itong kasagutan ko. Napanood ba yung mga video na ginawa ni Annalisa Gonzalez, aka Lisa Paris, tungkol sa akin? Na kung saan halos lahat ng video niya na mahigit 20, pambabalahura ang ginawa sa akin, mga kaprinsipyo. Alam nyo yan, i-check nyo yan. Marami na nga binura eh. Dahil siguro alam ni Lisa Paris na very, ano to, at alam ba rin kaya ni Glenn Chong, sinasabi niya hindi madadamay ng pamilya. Alam ba niya na pinasok ni Lisa Paris ang aking pamilya? Well, ipapakita ko yan mga kapatid. Actually, naipakita ko na eh. Meron na akong YouTube vlog dyan eh, na pinost ko pa nga yung picture ng pamilya ko na kinontak nitong si Lisa Paris eh. Kaya malabo yung sinasabi ni Glenn Chong na wala akong respeto sa babae, nire-respeto ko mga babae. Pero hindi naman sapat para manahimik ako kung binabalahura na ako ng isang babae. At kayo mismo ang makakapagpatunay niyan mga kaprinsipyo. Lalong-lalo na yung mga taga-Talino Warriors. Okay, pangalawa, sasabihin niya, dinadamay ko daw ang pamilya ni Norman Mangusin sa issue na to, no? To tell you honestly, Glenn Chong, no? Meron akong post sa YouTube na pinuri ko pa yung kapatid ni Norman Mangusin na isang pastor. Pinuri ko dahil sinabi ko dun na hindi lahat ng miyembro ng pamilya ay kaugali ng isang Norman Mangusin. Hindi rin ganun ang pagkatao ko, nanlalait ako ng isang pamilya dahil tulad ng sinabi mo, may pamilya din ako. Ha? Madali lang to gagawin ko. Pangatlo, sinabi niya na ako ay tiktik. Ako si Tiktik. Eh, inaantay ko hanggang matapos yung live mo. Wala ka man lang maipakitang pruweba. Ha? Na ako nga si Tiktik. Base lang yun sa iyong salita. Nanggaling ka rito, sinasabi mo na tinawagan kita, mero accidentally that I admittedly na ako nga, na I admit na ako nga si Tiktik. For your information, pruweba rin ito. Naka-attach dyan yung link ng mga photo ng ating conversations mula nung umpisa. Glenn Chong, wala ni minsan na nag-usap tayo na tinawagan kita. Okay? Wala din ni isa minsan dyan na conversation na diniktahan kita.
Okay? So, paano mo sasabihin na ako nga si Tiktik? Eh, magbigay ka ng pruweba. Pwede mo na, may paraan ka naman eh. Why don't you, mas bilib pa sana ako kung pina-check mo yan sa NBI, pina-check mo yan sa CIDG, kung yung page na yan, eh, akin nga talaga. Eh no? Pero base ito ah, paunahan na kita. Chinek ko kanina yung Tiktik, ha? Ang address nun is Quezon City. Ako po ay nasa Paris, France. Paano po magiging ako si Tiktik? Ha? Kasi, pangalawa, sinasabi mo na, pangatlo, pang-apat na to, no? Sinasabi mo na magsusulat ka sa Foreign Ministry ng France. Anong kaso? Anong dahilan na inilalagay ko sa tiyak na kapahamakan ng iyong mga tauhan, na 14? Eh, hindi nga ako si Tiktik eh. So, ibe-verdict mo ako nang hindi mo man lang napapatunayan na ako nga yung page na yon. So, sino ngayon sa atin ang naglalagay ng tiyak kapahamakan? Di ba ikaw ang naglalagay ng tiyak na kapahamakan sa akin? Dahil sa nagbibigay ka ng alegasyon na wala kang patunay? Mag-isip kayo mga kababayan. Wala akong dahilan para ibagsak itong taong to, si Glenn Chong. Dahil sa totoo lang, binild up ko to. Sumuporta ako rito dahil sa paniniwala sa kanyang advokasya. Pero hindi naman porket simpleng tao lang ako, hindi ko na kaya siyang sagutin base sa alam kong katotohanan. Dahil yun naman ang advokasya ko eh. Yung ilahad ang katotohanan para sa tama at dapat. Pero ito, additional statement ko ha. Last na to. Sino nga ba ako kumpara kay Glenn Chong? Napakalaki niyang tao. Napaka-impluwensya niyang tao. Ako, isang Jhae Ar Balico lang. Yung salita niya kumpara sa salita ko, paniniwalaan ng tao yung salita niya dahil isa nga siyang may impluwensyang tao. Pero, wag naman ganun. Katotohanan ay ilahad dahil ikaw ay mas may responsibilidad at obligasyon bilang maging isang totoong tao. Magbigay ka ng patunay, wag yung puro alegasyon. Eto, sa baba ng video na to, ha, nandyan yung mga descriptions, yung mga detalye ng mga conversations namin niya at ni Mike na never ko silang tinawagan after ng pagpunta nila rito. Mga kapatid, si Tiktik, sinasabi niya galing si Glenn Chong dito ng March 2. Umalis siya dito sa France. Hindi ko na siya nakausap maliban na lang doon sa mga video calls na nandun siya sa London at nung pagka-uwi niya, nagkaroon pa kayo ng pag-usap. Yun lang. Pero si Tiktik na buo ngayong Abril.
No? So, paano ko siya sasabihin sa kanya na ako nga daw di umano si Tiktik? Eh, hindi nga ako si Tiktik. At makakapagpatunay dyan ay ang mga Talino warriors. So, wag natin linlangin ang publiko. Ah, tapos, yung mga sinasabi ng mga alegasyon ng mga baril, mga sinasabi nila na sinasabi mo na sinisiraan kita, eh hindi nga ako si Tiktik. Ah, uulitin ko, hindi ako si Tiktik at sana magbigay ka ng patunay, pruweba, dokumento na ako nga si Tiktik, meron kang connection sa NBI, bakit hindi mo pa-trace kung sino ba talaga si Tiktik, kung ako ba talaga o hindi. Yun lang mga kapatid, wala akong ididepensang iba. Wala akong dedepensang iba, kilala ko sarili ko at kilala ko ng mga taong nakapaligid sa akin, nakakilala sa akin, na kailanman hindi kita diniktahan, Glenn Chong. Never ako nandidikta ng kapwa ko tao. At sasagutin ko rin kung bakit hindi daw namin dinadamay si Senator Imee sa issue ni Mangusin. Paano namin idadamay yung tao? Hindi nga nagsasalita yung tao, hindi tulad mo na ikaw, kayo sa kampo mo na umamin na kaibigan mo nga talaga. 'Di ba? So normal, kaibigan mo yung isang manluloko at saka isang human trafficker na sinasabi ng NBI, eh syempre ikaw yung pupukpukin ng tao. Dahil bakit ka nakikipagkaibigan sa isang kriminal na tao? Di ba? So wala kami may bato kasi nananahimik si Imee at saka hindi namin alam kung totoo yung kung nagbigay nga talaga ng campaign fund si Madam Imee. Well, kung nagbigay ng poster, baka nga hindi rin alam ni Madam Imee yan eh. Ni Ma'am Imee. So bakit namin hindi nga nagsasalita yung tao eh. Actually, ginalang kita noon, Glenn Chong, nung sinabi mo mananahimik ka. Pero aminin niyo sarili niyo na nagkamali kayo nung nag-live si Mike May 18. Nag-live niya, pinagtatanggol niya, pinagsasabi niya na mabait na tao si Norman Mangusin, pero May 19 nahuli na si ano, di ba? Kontra 'yon. Oh, so kayo na mag ano, mga kapatid, kayo na magbalanse kung sino sa amin. Wala akong tulad nung sabi ko, wala akong laban sa isang Glenn Chong sa salita niya. Pero ang panlaban ko, katotohanan at mga pruweba. Yun lang ako. Maliit lang po akong tao. Pasensya na po kung naka-audio live man ako ngayon, pero sa susunod, eh, kung meron pa mag-a-arise, eh, sasagutin ko pa rin base sa alam kong katotohanan, dahil yun ay karapat-dapat para sa tama at dapat, no? Maraming salamat mga prinsipyo at tulad ng sinasabi ko, huwag palilinlang ang patangay talo at mabuhay ang lahing Pilipino.